Hello! Magandang buhay! Magandang morning sa inyo mga kabady! Heto na naman si Aldrich Lily Sy mga kabady. Ayan, meron tayong pag-uusapan mga kabady. Pero bago yan ay magko, magsha-shoutout muna tayo sa ating mga, mga O F W na nagtatrabaho para sa kanilang pamilya, para magbahagi ng kanilang grasya para sa kanilang pamilya mga kabady. Hello, shoutout sa inyo dyan mga kabady. Ayan. Diyos ko, Santissima. Well, ngayong araw na ito ay pag-uusapan natin ang isang gamit sa bahay natin mga kabady. Mahalagang gamit natin sa bahay mga kabady. At ito ay ang gunting mga kabady. Ayan. Pag-uusapan natin ang gunting mga kabady. Alam niyo ba mga kabady, ang gunting, meron palang pamahiin sa gunting mga kabady. Aba, ay talaga ba? Oo mga kabady, meron talagang pamahiin sa gunting mga kabady. At umpisahan na natin ang, ang pamahiin sa gunting mga kabady. Ayan. Kapag nalaglag ang gunting sa sahig at ito ay hinawakan nyo mga kabady ng paganyan. Hindi naman pasmado ang mga kamay nyo, Santissima. Ganyan. At kapag ito ay nalaglag ng paganito, paganito sa sahig mga kabady, ang ibig sabihin yan ay meron talagang mamamatay na kamag-anak o mga pinsan nyo sa inyo mga kabady. Ayan, Diyos ko, Santissima, wag naman sana. Meron mga kabady, ganyan. Ito ay ayon sa mga pamahiin ng mga matatanda mga kabady. Kapag ito ay natusok sa sahig ng paganyan mga kabady, agad na itong ibaon sa lupa mga kabady upang kontrahin ang ganito mga kabady. Ganyan. Ito ay pangontra mga kabady. Kapag nalaglag ang gunting sa sahig ng pakros na ganyan, ibig sabihin yan ay merong mamamatay na kamag-anak mo mga kabady. Para ito ay kontrahin, ito ay ibaon sa lupa mga kabady. Ganyan. At ang ating number two mga kabady, kapag kayo ay meron ng hiram sa inyo na gunting mga kabady, o kapag kayo ay nag-aabot ng gunting mga kabady, iabot niyo ito ng paganito mga kabady. Huwag niyong iabot ng paganyan mga kabady dahil malas yan mga kabady. Ito ay nagbibigay ng misfortune mga kabady. Iabot niyo ng ganito mga kabady, ganyan mga kabady. Dahil yan, ang ibig sabihin yan ay sanhi ng pagtatalo mga kabady, o kayo ay mag-aaway mga kabady. Ganyan. At ang ating number three mga kabady, kapag ang gunting mga kabady na hinawakan nyo mga kabady ay natusok sa sahig mga kabady, ito ay hindi nyo sinasadya mga kabady, at ito ay nahulog ng paganito mga kabady, ang ibig sabihin yan mga kabady ay merong miyembro sa inyong kamag-anak ang ikakasal mga kabady, o mga pinsan nyo o malayong kamag-anak nyo o di kaya kapatid nyo mga kabady. Huwag nyo na yan kontrahin mga kabady. Abay syempre, meron na namang lapangan, handaan. <laughs> <laughs> Aba, syempre. Ayan, ang ibig sabihin kapag nalaglag ang gunting na paganyan ay merong ikakasal sa kamag-anak nyo mga kabady. Ganyan mga kabady. At ang number four mga kabady, kapag kayo ay naglalagay ng gunting na paganyan sa inyong mga mesa mga kabady, yan ay kamalasan mga kabady, dahil yan ay bad luck mga kabady. Ito ay misfortune mga kabady. Huwag kayong maglagay ng mga gunting sa inyong mga mesa mga kabady, dahil kayo ay makakaranas ng tagutom. Ayan mga kabady, walang grasya na papasok sa inyong bahay mga kabady. Huwag, iwasan niyong maglagay ng gunting ng ganyan sa mesa mga kabady, or huwag na kayong maglagay ng gunting sa inyong mga mesa mga kabady, dahil ang ibig sabihin niyan, kayo ay makakaranas ng tagutom mga kabady. Ganyan mga kabady, ito ay ayon sa pamamahiin ng ating matatanda mga kabady. At ang number five mga kabady, kapag kayo ay merong nanghiram sa inyo na kapitbahay mga kabady ng gunting mga kabady, at merong nagsasabi sa inyo, Kabady, Mars, ayan, pahiram ng gunting at meron akong gugupitin, ayan. Huwag kayo mag-abot ng gunting sa inyong pintuan mga kabady, dahil yan ay nagbibigay ng kamalasan. Ayan mga kabady. At maingay pa ang bibi mga kabady, ayan. <laughs> Ang mga alaga naming hayop mga kabady, ganyan. Ayan. Huwag kayong maglagay ng gunting, huwag kayong magbigay ng gunting mga kabady at iabot nyo ito ng paganyan mga kabady sa inyong kapitbahay, dahil yan ay kamalasang hatid sa ating mga buhay mga kabady. Mag-abot kayo ng gunting ng paganito mga kabady, ganyan, para iwas diskusyon at iwas pagkagulo ng iyong kapitbahay mga kabady, dahil ang kapitbahay ay magiging marites na yan sa inyong buhay kapag hindi kayo magkakasundo mga kabady. Iwasan nyo magbigay ng paganyan na patusok ganyan sa inyong kap sa inyong kapitbahay mga kabady. Ayan. At ang pang-anim mga kabady, kapag kayo ay nakakita ng gunting sa daan at nakakita kayo ng gunting na ganyan, aba, shiny siya at stainless pa at maganda. Yan mga kabady, huwag nyo yang pag-interesan mga kabady, dahil may kaakibat yan ng mga sumpa. Mga kabady, huwag nyo nang ipasok sa inyong tahanan mga kabady. Iwasan, hayaan nyo na lang gunting na yan sa daan mga kabady. Iwasan nyo na yan, Santisima. Dahil kapag ipa-, ipasok mo yan sa inyong tahanan, kayo ay makakaranas ng paghin, paghi, pag, kayo ay makakaranas ng misfortune mga kabady o bad luck mga kabady. Ganyan mga kabady. At meron din namang gunting na gamit na pagpaiwas o ginagamit na anting-anting mga kabady. Ayan.
Kapag kayo ay matutulog na at hindi kayo makakatulog, parang pakiramdam nyo ay maalinsangan pa rin at parang magulo ng isipan nyo mga kabady. Abay, syempre, maglagay kayo ng gunting sa ilalim, pinakailalim na iyong kama para ito ay iwas. Iwas sa mga impaktong marites na yan mga kabady. Iwas na palipad hangin ng mga sumpa na yan mga kabady. Maglagay kayo ng gunting sa ilalim ninyong kama kayo, para kayo ay hindi pag-usapan ng mga mga palipad hangin ng mga sumpa ng mga marites na yan. Diyos ko, Santisima. Ayan. At huwag nyo rin kalimutan mga kabady na maglagay ng gunting dyan sa dingding nyo o di kaya sa pintuan nyo mga kabady. At ilagay nyo ito ng maayos mga kabady para hindi ito paglaruan ng mga bata mga kabady. Ilagay nyo ito ng maayos mga kabady, ganyan, para ito ay iwas sa mga marites at mga sumpa ng mga palipad hangin ng mga marites sa mga impaktong yan mga kabady. Dahil kapag naglagay kayo ng gunting, mapuputol agad ang kanilang mga chika, ang kanilang mga chismis, ang kanilang mga sumpa sa iyo sa kapaligiran na, na hangin mga kabady o palipad hangin na sumpa mga kabady. Dahil hindi ito basta-basta makapasok sa inyong tahanan mga kabady at ito ay mapuputol agad ang kanilang pinagsasabi sa iyo mga kabady. Ganyan mga kabady, ganyan. At yan, yun lamang po mga kabady. Sana ay meron kayong napulot na mga idea tungkol sa pamahiin sa gunting mga kabady. Aba, syempre ang gunting ay hindi nakaligtas sa pamahiin ng ating mga matatanda mga kabady. Ganyan mga kabady. Ayan. Diyos ko, Santisima, at tayo'y magpapaalam na until next time mga kabady. Sana ay nagustuhan nyo ang aking mga, mga pamahiin tungkol sa gunting mga kabady. Ganyan. Have a good day mga kabady. Bye mga kabady.